Ako si Jose Enrique Sanders Garcia III, nahalal sa katungkulan bilang gobernador ng lalawigan, ay taimtim na nanunumpa at tutuparin ko ng buong husay at katapatan sa abot ng aking kakayahan. Ang tagumpay ng One Bataan ay hindi lamang nakasalalay sa isang leader, kundi sa pagkakaisa ng lahat ng sumumpa ngayong araw at sa lahat ng ating mga kababayan. Maraming salamat po at mabuhay kayo, mabuhay ang lalawigan ng Bataan.
Hindi lamang po ito basta panunumpa. Ito po yung magiging simbolo ng tapat at buong husay na paglilingkod para makatulong po tayo sa bawat Pilipino, lalong-lalo na po sa pamilyang Bataeño.
Gawin po natin yung trabaho at pananagutan na inaatang sa atin. So ako po, may kasamang excitement, may kasamang kaba, may kasamang panalangin na sana mahigitan ko yung ginawa ko bilang isang board member sa mas malawak na entablado ng Kongreso.
Huwag nating sayangin ang pagkakataon at ang mahalagang tiwala ng ating mga kababayan. Let's make every day, each day count. Let's make each hour count at pagsilbihan natin ng tapat at ng taus-puso ang ating mga nasasakupan.
Buong gilas at puso na sumusuporta sa lahat ng programa ng One Bataan. Umaasa po tayo na talagang mas mapapaigting pa natin ang paglilingkod sa lahat ng sektor at sa lahat ng ating mga kinasasakupan.